Ang aking personal na pagninilay sa Surah Al-Fatiha. Sa biyaya at habag ni Allah, ang Ramadan ngayong taong twenty twenty-five ay may natatanging kahulugan para sa akin. Sa loob ng maraming taon, ang aking mga oras ay naubos sa trabaho at iba pang tungkulin na nag-iwan sa akin ng kakaunting panahon upang tahimik na pagnilayan ang Quran. Ngunit ngayong Ramadan, sa wakas, ay nagkaroon ako ng pagkakataong magsimula ng isang tunay na paglalakbay ng pagninilay at pag-unawa simula sa Surah Al-Fatiha. Ang Surah Al-Fatiha, ang ina ng Quran, ay isang panalangin na araw-araw nating binibigkas sa bawat sala nating mga Muslim. Ngunit, sa kabila ng paulit-ulit na pagbigkas, ngayon ko lamang tunay na nauunawaan ang lalim ng kahulugan nito. Sa bawat salita, nadarama ko ang aking ugnayan kay Allah na mas lumalalim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ang lahat ng pagpupuri ay kay Allah, ang Panginoon ng lahat ng nilikha. Napagtanto ko kung gaano kalimit ko lang binabanggit ang papuri kay Allah. Ngunit ngayon ay mas nauunawaan ko na dapat kong ipagpasalamat ang lahat, ang aking buhay, ang aking pamilya, ang aking mga pagsubok at tagumpay, ang bawat hininga na aking tinatamasa. Ar-Rahmani Rahim, ang pinakamahabagin, ang pinakamaawain. Sa kabila ng aking mga pagkukulang, patuloy akong pinagpapala ni Allah. Ang habag niya ang nagbibigay sa akin ng lakas upang ipagpatuloy ang paglalakbay ng pananampalataya anuman ang hamon ng buhay. Maliki Yawmiddin, ang hari ng araw ng paghuhukom. Ipinaaalala nito sa akin na walang permanente sa mundong ito. Ang lahat ng aking ginagawa ay may kaukulang balik sa araw ng paghuhukom. Kaya nararapat lamang na aking itama ang aking mga intensyon at gawain upang matamo ang kanyang kasiyahan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ikaw lamang ang aming sinasamba at ikaw lamang ang aming hinihingan ng tulong. Sa dami ng mga pagsubok at tukso sa buhay, minsan nakakalimutan kong si Allah lamang ang tunay kong sandigan. Ngayong Ramadan, natutunan kong mas manalangin, mas umasa at magtiwala sa Kanya ng buo.
Ihdina siratal mustaqim. Patnubayan mo kami sa tuwid na landas. Sa patuloy na hamon ng buhay, maraming landas ang maaaring tahakin. Ngunit ang hiling ko kay Allah ay patnubayan ako sa daan ng katotohanan, ang landas ng mga pinagpala niya at hindi ng mga naligaw. Ngayong Ramadan taong twenty twenty-five, isang malaking regalo para sa akin ang masusing pagbubulay-bulay sa Quran. Napagtanto ko na ang tunay na kahulugan ng Al-Fatiha ay isang paalaala na si Allah ang tunay na gabay, sandigan at tagapagbigay ng awa. Hangad ko na nasa lalabi pang araw ng banal na buwan, mas mapalalim ko pa ang aking koneksyon sa Kanya at mas maisabuhay ang mensahe ng Quran. Ya Allah, patuloy mo akong patnubayan, patawarin, at gawin mo akong mas matatag sa pananampalataya. Amin.